Bash lang siya ng mga KathNiel dahil dun sa ano lang reaction about that?
Wag na. Wag na.
No, okay, wala sa akin problema yun. Importante, hindi nga sa akin issue yun eh. Tumawag si Robbie, nag-sorry siya, wala siya intention.
Totoo actually. Apologies daw siya.
And kilala ko si Robbie, alam ko na wala yan. Siguro na mali lang yung pagkaka-interpret ng ibang tao.
Totoo.
So, yan, importante naman, okay kaming dalawa. And yun, nasettle. Parang hindi ko siya masyadong pinansin na issue naman.
Okay.
Wala nasa Aaron.
<laughs> Walang yan. Uy ah!
Bubuhay mo pa eh.
Ay, yung sabi niya
Gano'n ba kami katagal? 9 months? 10 months?
Magta-10 sa March.
Ganon. So, syempre, masaya naman. At, gano'n naman ang projects talaga. Talagang simula at matatapos. And kami, naging masaya naman kami sa nagawa namin sa La Luna Sangre. Meron lang kami syempre sana mas napaganda pa natin. Nabigyan lang ng konti pang oras. I think babawi na lang kami siguro sa next movie namin ni Kathryn. And sana na-appreciate din naman nila ang effort namin as na pagandahin talaga yung La Luna with our very little time. And oh, talagang ano, and pero thank you po sa lahat na in-appreciate ang show namin.
So little time.
Thank you very much po sa inyo. And
And you mentioned may movie. Gaano ka-excited for the movie na gagawin?
Apa, may
Direk Cathy ba ito ulit? Okay.
Yes, yung pitching mangyayari pa siya after Sangre pa eh, ngayong March, hindi nila maano yung story, kung anong tatakban, but definitely love story siya. And yun, parang naka 1 week ano lang kasi si Direk Cathy sa amin dito, so eto, siya talaga yung gagawa ng buong movie. So reunion project namin to with her. Alam natin kung paano si Direk Cathy and excited kami marinig ulit yung mga
May trabaho.
pagpahingayin lang muna natin sa dahil may ginagawa pa sila nila
boses.
Pero gaano ka excited for this movie ni with Direk Cathy?
Pia ngayon. Excited? Ay, excited. Ako naman lagi sa pelikula. Yun ang mga pinaka-hinihintay ko talaga.